Okay, so what is up mga ka-hardcore? Yes. So, it's race night tonight. And meron po tayong somehow waswas. Hindi ko malaman kung ano bang magiging kakalabasan nito. And we have a lot of Mios. Ninja 650 syempre. Big Rider Motovlog. Kasama namin. Crazy Canadian Motovlog. Tapos iba mga taga Paranaque, yan. Ayan. Okay, so tingnan natin kung ano mangyayari. Hindi na ako nag video-video kanina kasi ayun na naman, nakatago na naman doon sa sulok yung stalker. Okay, so let's go. Okay, so let's start. Let's do this. Yeah. So andito na naman po tayo sa sulok, syempre as usual. At magpapagasolina muna tayo kasi 2 bars na lang ang aking gasolina. Ay potek, maiiwan pa yata ako. Kung kailan naman paalis, ang bilis naman ng mga yun. Paalis agad. Blow! Doon daw tayo sa kabila. Eh di dito, wala daw diyan doon sa kabila eh. Okay, so cut ko muna. Let's go, let's go, let's go! Iniwan na po tayo. Manghahabol po tayo ngayon and strap your seatbelts on kung may seatbelts kayo, and nando na sila for your information mga kaibigan. Nando na po silang lahat. Daming bikers oh. At manghahabol tayo, sana umabot. Sana umabot. Okay, so let's go, let's go, let's go, let's go, let's go! Nawala na sila, putek. Abot kaya? Eh bakit naman si ako? Kung kailan naman talaga paalis na, saka pa magpapagasolina? Ano ba naman talaga yung mga padali natin yan?
Yeah! Nasa na? Nawawala na sila. Konting-konti lang naman yung pagitan eh. Buti na lang, nag-red. Buti lang mahaba-haba pa. And speaking of red, dito na tayo susuot sa tabi kasi yan. Okay, so abot mga ka-hardcore. Yeah. So, I'll promise you guys na magvi-video lang po tayo. First hit, magvi-video lang tayo. Ayan oh, ang dami nila oh. Ayan oh, kitang-kita nyo naman oh. May mga Mio, yung orange, yan. Mga 4 valves. Tapos, ayun oh, may dito sa kabila. Yan, yan po ang lineup natin. May rider, may rider, may rider, may rider, may rider, may methanol injected. Start. Ayun lang. Hindi pa nag-uumpisa, pinagtitinginan na ako. Yeah! <laughs> Ay nako. Bala ko sanang sumabay eh. Bala kong magpakitang gilas pero nahiya ako bigla. Nice. Oh, naangat pa si Canadian Motovlog. Ah, ang hirap mag ano dito oh. Saan kaya ako pupunta? Nice! Nice, nice, nice! Yee! Ah, ang bilis ng isa oh. Ano yon? Nice, nice one, nice one. Bilis, bilis, bilis. Lakas dun ah. Okay.
So, getting ready for the second hit, man. Getting ready. Yeah, so, medyo paluwag-luwagin lang po natin mabuti para... O ganito na lang mga ka-hardcore, bibigyan ko kayo ng konting... Yun, bumasbas na. Bibigyan ko kayo ng konting, what do you call this? Konting pasilip sa gagawin natin. Ang bala ko kasi ganito. Ngayong second hit, syempre sa first hit, pakiramdaman muna natin kung sino yung mabilis, di ba? Ngayon, second hit, dun tayo sa likod, aatras tayo sa likod. Tapos isang matindi-tinding flyby ang ating gagawin. Yung lalampas lang tayo ng isang matindi-tindi ba? Mangi-scam tayo ngayon, mangi-scam tayo. <laughs> Tayo kayo sa akin. Bakit ba kayo natingin sa akin? Nahiya tuloy akong ano, bumira. Ganyan talaga kagwapo si Stalker. Ang pangit sa ano, pangit sa video pero pogi pala sa personal na parang baligtad yata yun ah. Hindi ba pwedeng pogi sa video tapos pangit pala sa personal? So ayan, paluluwag-luwagin muna natin yan. Medyo aalisin muna natin yan lahat ng mga nagdadaan ng yan at banatan na natin syempre. Okay, so I think pwede na yan. Doon tayo sa likod. Doon tayo sa likod. Yan! <laughs> Didistansya tayo ng mga ilang span ang gusto nyo? Isang bus? Dalawang bus? Putang ina, namatay pa. Ah! Ah! Putang ina talaga! Ay, putang ina talaga. Anong nangyayari? Ah! <laughs> Woohoo! Pag hindi ka naman abutin ng kamalasan, ha? Ah! <laughs> Ano nangyayari sa akin? Namatay ang makina natin kung kailan gumupak na. God damn! Nagyabang ba naman ako? <laughs> Ah! Napakasakit mang isipin mga ka-hardcore, pero hindi tayo nakasabay nung second hit. God damn it talaga. <laughs> Ay, may kasabay pala ako. Itong Fino. 54mm Fino. Ambor. Ang stroke, confidential. <laughs> Okay, so third hit. Third hit. Nawala na ako ng gana. Hindi na po talaga tayo sasali. Magbi-video na lang ako at let's go! Oh! <laughs> Mabilis, mabilis! Dito tayo. Yan. Oh, panabay lang yung dalawa. Yung dalawang Mio, mga kaibigan. Panabay lang po. Malalakas. Pwede na, pwede na. Pandigma, pandigma. Ay, nako talaga. So, shoutout po sa kanila. So, DV Magic Shop. From Paranaque daw, Paranaque, yan. Shoutout po sa inyo lahat ng mga naka-rider. Shoutout din sa inyo, mga naka-Mio 4 Valves. So, Moto Mischief. So, shoutout din po pala kanina kay Big Rider Motovlog. Nakasama namin kanina pero syempre malayo pa yung uuwian niya kaya yun, bumatsi na siya. Nawala na yung red. Ay, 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 ay. Anyway, so isang malaking kabiguan po ang nangyari sa atin mga ka-hardcore. Anyway, hindi naman talaga tayo sasabay talaga dapat eh. Magvi-video lang talaga tayo. Yan. Hindi ko na naman naipasok yung aking kinta at saka sixta eh. Pero saludo po ako sa inyo lahat ng mga nagpunta sa amin ngayon. From Paranaque, so shoutout po sa DV Magic Shop. Ay, sa inyong lahat ng mga naka-rider 150 FI at saka yung mga carb type, stock and loaded, pare-parehas po pandigba. So shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo sa pagdalo nyo. Sana next Friday, next race night, kasama ulit kayo, okay? And yun. So I think hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Kasi unang-una, isang malaking kabiguan na nangyari sa atin. At pangalawa, wala na. I think wala na naman po mangyayari. Hanggang dito na lang po ito. Ayun! So, oo nga pala, sa mga nagpapa-shoutout dyan. So, fa-flash ko na lang sa screen yung mga shoutouts kasi hindi ko na naaalala.
Pero somehow sana ma-appreciate nyo. Okay, so I think hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. At paki-like, comment, share, subscribe na lang po. Yes!